Si Kuya Floyd ngayon ay mag-share daw ng natutunan niya.
O, Kuya Floyd?
Sige ata ako lang mag-isa ba?
Eh, ikaw muna, ako sunod.
Oo.
Oh.
Ayan po, ayan. So, yung tinuro po ni ating pastor, yan.
Pastor Lito.
Pastor Lito.
Pastor Lito.
Is yan po about sa pagpapakumbaba. Ayan, so about po siya sa pagpapakumbaba and mga signs about sa last day, kumbaga po, about sa rapture and second coming of Jesus Christ. Ano yung mga signs po niya bago mangyari yung mga yan. And isa nga po dun is yung pag-introduce sa mga false prophet, yung mga ano pa, kumbaga, nagpe-predict ng future. Ayan, so dapat po natin tandaan na ang mga sinasabi po nila ay nakadepende lamang bilang isang mga tao. Ngunit ang Diyos po yung siyang, kumbaga, nagko-control ng kung ano po yung mangyayari. Ayan, ayan po.
Sinabi mo lahat eh.
Okay. Hindi po yun lahat.
Hindi sinabi lahat. Hindi, ano na lang, parang
Kumbaga, si Lord lahat ang nagpapasya, di ba? Sa mga desisyon natin. Kuya Luis, thank you. Kuya Floyd.
Yan. Sinabi niya lahat. Hindi, ano na lang akin, magdadagdag na lang ako.
Okay.
So yung parang huli kong nabasa doon na Bible verse na nilagay ni Pastor is yung Isaiah 41:10, which is, ako isa sa iyo, huwag ka matakot, ako ang iyong Diyos, hindi ka mangamba. Parang ganun, papalakasin kita, tutulungan kita. Yun. So, yun, ano, parang every time na may mga problema tayo, si Lord palagi yung lapitan natin. Kasi nga, di ba, yung si Lord yung nagbibigay sa atin ng kalakasan palagi. So, siya yung makakatulong sa atin.
Ayun, wait lang. Ayun po, stop po muna natin. So just a heads up lamang po in this video ay pag-uusapan po natin itong vlog mula sa YouTube channel ni Kuya Alvin The Box. Kung saan nga po is muli nga pong nagkasama sa vlog ang mga future na pastors natin na sila Luis at si Floyd. Talagang kitang-kita po natin na talagang very knowledgeable po ang mga batang ito pagdating po sa Bible, pagdating talaga sa ating Panginoon. Although yung mga nakukuha po nila o yung mga naibabahagi po nila sa atin is mula din po sa kanilang pastor or mga pastors sa kanilang simbahan, pero hindi rin po natin maipagkakaila na sila po mismo is very knowledgeable po pagdating sa ating Panginoon, pagdating sa Bible. At kung tatanungin mo sila ng kumbaga impromptu or on the spot is automatic nakakasagot po sila agad, especially kung tatanungin mo sila ng mga Bible verses, talagang may naibibigay sila kaagad ng mga Bible verses. Yun po yung nakakatuwa sa mga batang ito kasi nga po napakalaki po ng impluwensya ng simbahan, ng mga taong simbahan sa kanila, especially for Luis, dahil nga po talagang marami silang natututunan. At also, kitang-kita po natin na si Luis talaga is very confident talaga sa kanyang sarili, especially pagdating po sa Bible at sa ating Panginoon. Talagang hindi niya ikinakahiya na magbahagi ng mga Bible verses, ng mga knowledge niya about sa ating Panginoon. Kasi naman hindi naman dapat talaga ikahiya iyon. Kaya very good job kay Luis at maging sa kanyang kaibigan na si Floyd. And also in this video po pala is ihahatid sila ni Kuya Alvin the Box dun sa isa sa kasama nila sa simbahan na may birthday daw po. So nakakatuwa lamang po na nakikita natin si Luis na masayang masaya po siya kasama po si Floyd at ang mga ka-churchmate niya. So tara po, ipagpatuloy po natin.
Boys! Ay, tara, wala pala sila dito mga kabox. Uwi na lang tayo, balik tayo.
Joke lang!
Alam mo na, nakakasalubong ko na kayo eh. <laughs> Okay, bati muna kayo.
Good morning, mga ka.
Anong good morning?
Good afternoon pa mga kabok.
Okay, sige, ano na. Hawakan nyo muna, doon tayo sa loob.
<laughs>
Meron nakasakay yung kambing.
Kasi tayong dalawa dito?
Yung kambing po kasi is ano po yung kambing ni Kuya Steve na pinapaliguan niya. Ginagaya ni Kuya Floyd yung kambing.
Tayo dyan.
Gusto mo? Babala, tara, para ano, para masaya, happy family.
Kasya ba kayo dyan? Tayo.
Grabe nga, call time namin to.
Oh, ba't ano, ba't masyado kayong na-late?
Naghahanap nga kami sa sasakyan. Wala kami masakyan. Nakita namin yung ano, talagang pogi, mabait,
<clears throat>
Yes, yes.
at butihin driver.
Ano naman?
Kaya ano eh.
Always naman.
Yo.
<laughs>
Palabasin mo na sila, labas na kamo kayo.
Okay, buti nasilip niyo itong sasakyan na napakakinis eh, no?
Oo. Sabi ko, bagong linis, pwede na to.
Napakakinis nito, boy.
Alagang-alaga.
Oh, syempre, ganun tayo magmahal. Lahat ng bagay ay atin dapat mahalin para kasi hindi lang dapat tayo ang tawag doon?
Gamit ng gamit yan.
Oo, gamit ng gamit dapat. Meron din syempre pagmamahal
Mahalagaan.
Oo, tama.
yan. Ano to, maghatid lang ako sa inyo.
Sunduin mo kami pa uwi. <laughs> Joke lang.
Hindi ba, mamaya, ano, tawag lang kayo mamaya.
Akala ko
Ay.
No.
nagbibiro. Oh.
<laughs> May hirit pa, sunduin mo kami pa uwi. Pero syempre, so, sinundo naman siguro sila ni Kuya Alvin the Boss that time. Kasi alam naman po natin na si Kuya Alvin talaga is mahal na mahal din po talaga niya itong si Luis at maging mga ka-churchmate ni Luis. And also para sa safety din po ng mga bata, since hinatid niya, so kailangan din niyang kunin ito.
Oh, tara, tara na.
Grabe si Alvin.
Ano yung paalam mo kay tatay?
Wala, tulog si tatay. Kinanay ako nagpaalam.
Ah, kay Nanay Jack. Okay, ano sabi nila? Anong paalam mo kay nanay?
Sige daw. Basta Ted, ganun.
So, sige.
Kasi tulog si tatay kasi eh.
Yun po yung maganda doon kasi talagang nagpapaalam si Luis kasi mahirap din naman na aalis na lamang siya bigla nang walang paalam. Although kasama po niya yung mga kasamahan niya sa simbahan, mga kabataan sa simbahan. Pero kailangan pa din talaga magpaalam para hindi po mag-alala yung mga magulang niya, especially si Tatay Ram. And since tulog naman daw si Tatay Ram, so si Nanay Jack, kay Nanay Jack daw po siya nagpaalam. So nakakatawa lang itong si Luis kasi nga po talagang itinuturing din naman talaga niya na mga magulang sila Nanay Jack at si Tatay Ram.
Mga kuya tate, kumusta yung church kanina? Okay lang. Ano yung natutunan sa church sa aral ng ating Diyos?
Hi! <laughs> Mga natutunan!
Love trip
O, kahit ano lang, magbigay na lang kayo ng, tig-isa-isa na lang, magbigay kayo ng verse.
Yun.
Yan, verse.
Isa-isa.
Verses.
Arvin.
Ah, si Kuya Arvin. Okay.
John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kaisa-isang bugtong na anak, ang sino man sumampalataya, hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Yun, oh,
Yun, talagang yan ang paboritong verse ni Bunso Arvin eh. Every time na hinihingian po siya ng Bible verse, talagang John 3:16 yung ibinibigay ni Bunso. Yan yung paborito niyang Bible verse. At nakakatuwa rin po ito si Bunso kasi yung boses niya is klarong-klaro talaga. Ayan.
Very good. Next. Thank you, Kuya Arvin. Sinong next?
Kuya AJ po.
Kuya AJ. Okay.
Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me.
Yeah. May mic naman kayo dyan.
Kuya Jericho po.
Okay. Kuya Jericho?
Ako naman po. Siguro po sa akin po, Isaiah chapter 60 verse 22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen.
Oh, English. Lester.
Okay, thank you. Next.
Yung akin naman po is Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not on the lean not unto thine own understanding. To, yun.
Exodus 14:14. The Lord will fight for you.
O, sino next?
Sino next? Thank you.
Ano, John 3:16.
Luke chapter 18 verse 1, pray and never give up.
Sino yun? Si Ate?
Margaret. Ay, Margaret.
Si Ate Margaret. Sinong next?
Next daw,
Thank you, Ate Margaret.
Mateo 6:33. Na dapat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idinaragdag sa inyo.
Ayun. Si Ate? Sino yun? Si Ate?
Princess.
Si Ate Princess. Thank you. Next.
Proverbs 16:3. Commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans.
Very good.
Alam mo ha.
Thank you.
Colossians chapter 3 verse 23.
Next, next. Wait lang, sino? Sino yan?
Sino next?
Angel po.
Ate Angel, okay.
Colossians chapter 3 verse 23. Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso para sa Panginoon. Kayo'y naglilingkod at hindi sa mga tao.
Ayun. Dapat ganun yung pagkaano, hindi magmamadali.
Tapos na kami.
Tapos na po.
Tapos na sila, tapos na sila. Thank you sa inyo ha, mga ate at kuya. Thank you.
Ayun po, nakakatuwa lamang talaga itong mga kabataang ito. Kapag talaga active ka sa simbahan, ay talagang kahit na impromptu or on the spot na tatanungin ka ng kung ano yung alam mo na Bible verse or favorito mong Bible verse, is automatic po talagang nakakasagot sila. Dahil nga po napaka-active po nila sa simbahan. At sana lahat ng mga kabataan is ganito. At sana maging ano sila, maging modelo sila sa ibang mga kabataan, especially si Kuya Luis, sila Floyd, maging modelo sila sa ibang kabataan na gayahin sila na maging aktibo sa simbahan at magbasa palagi ng Biblia para malaman po ang aral ng ating Panginoon. Ayan po. So yun po, I think hanggang dito na lamang po muna ito. God bless po and bye for now po.